Vice Ganda tinawanan sinabi ni Cristy na hindi siya tunay na babae. Tuloy ang pang-aasar ni Vice Ganda sa showbiz columnist na si Cristy Fermin. Sa It's Showtime, nitong November 27, ginawa nilang katatawanan ang sinabi ni Cristy kay Vice na, "Hindi ka tunay na babae, lalaki ka, lalaki ka Vice Ganda, nagpapanggap ka lang na babae. Bakla, tandaan mo lalaki ka hindi ka tunay na babae, nagpapanggap ka lang na babae," litanya ni Vice sa co-host na si Jhong Hilario, na tawang-tawa naman sa ginawa niya. "Funny, funny, funny, very, very, very," dagdag pa niya. Kamakailan ay nagparinig din siya tungkol sa chismosa. Hirit ni Vice sa isang contestant, "Binabati mo mga chismosa. Anong pangalan niyang chismosang yan? Batiin natin yang mga chismosang yan. Hindi ba nanggagalaiti mga chismosa sa inyo?" Biro pa ni Vice. Naaliw naman ang mga netizen sa mga parinig na ito ni Vice. Narito ang ilan sa kanilang komento. "Tawang-tawa ako kay Vice, tiyak piken na piken na si Tandang Merits. Piken na malalaglag ang panty lang sana eh siya."